Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Kasama pa rin natin ang isang multi-awarded actress, cultural worker at activist para pag-usapan pa rin ang kanyang karanasan bilang isang cancer survivor. Miss Bibeth Orteza, magandang araw po muli.
Magandang araw ulit sa'yo, Teacher Eli.
So ngayon na narinig ko din po sa inyong kwento na talagang may suporta ang inyong pamilya, mga kaibigan, no? Napakalaki ng kanilang naging role din sa inyong journey. So ano po yung naging, paano po na kayo nakipagsapalaran ninyo po at inyong pamilya nung kayo po ay nalaman na at na-diagnose na ito nga ay breast cancer? Pwede niyo po ba kaming kwentuhan? Ano po yung mga talagang tumatak na kwento sa inyo kasama ang inyong pamilya?
Well, unang-una, nung ako ay nasa fourth chemo ko na, nakaupo ka lang nun eh, inaantay mo maubos yung drip, di ba? Nakatingin ako sa sapatos ko. Sabi ko, bakit kailangang magterno pa ako ng sapatos? Eh, pagkatapos naman ito, yung isang suso ko, totoo, yung isang suso ko, hindi. So, tinanong ko sa nakwento ko yan sa mother-in-law ko. Eh, mother-in-law ko, si Armida. Ano yun eh, konsentidor. Sabi niya sa akin, huy, di ba, meron ka nung kulay blue na kulhan, nakaterno nung aking pula na kulhan. Sabi ko, oo, papadala ko dyan yung pula. Ipaghalo mo. So, nung fifth chemo ko, yung kaliwang paa ko, pula yung sapatos, yung kanan kulay blue. Tapos, hindi pa ako nung regular na ano na hindi nagtiterno. Nakukwento ko lang yung sa mga speaking engagement ko, yung tungkol sa hindi pagterno ng sapatos. Tapos, nalaman ko na may mga ilang mga much younger women na nagpapatreatment din ng ano, nagpapatreatment din ng cancer. Halimbawa, ang gagawin nila, pag pareho sila ng size ng BFF nila, at pupunta siya sa Dubai para mag-nurse, tapos magpapatreatment yung dito, nagpapalitan sila ng isang sapatos. So, dala nung pupunta sa Dubai, yung left shoe ng kanyang BFF na nagpapakimo sa Manila, tapos yung BFF naman niya, gamit yung left shoe nung kaibigang nagpunta sa Dubai. So, medyo naging hit yun sa kanila. So, in December of 2010, tuluyan na akong hindi nagterno ng sapatos.
Parang ano, minsan pag naglalakad ako miski sa ibang country, tinatanong, "Your shoes don't match." Tapos kinukwento ko. And then sabi nila, "Oh, that's a nice story. I'm going to tell my friends about that." Yung mga ganun. Kasi parang hindi ka naman makapag-pretend na all is well, magaling ka na. No, meron pang nandyan eh. Kaya alam mo, ang totoo, ang cancer parang true love.
<chuckles>
Pag tinamaan ka forever, may forever. Pero pag maganda ang pagdadala mo, kakayanin mo.
Mm.
At makakatulong ka pa sa'yo.
Nagagalak po kami, Miss Bibeth, na kayo ay tuluyan ng cancer-free at sabi nga ninyo, pero despite that, no, sabi nga po ninyo, talagang tuloy-tuloy ang laban sa cancer.
I hope.
Pero ano naman po ang pwede ninyong i-share na naging susi sa tagumpay niyo laban sa cancer?
Dasal. Dasal because, alam mo, bilang writer, dati ang imagination ko yung God would make His presence felt to me. Na parang ang eksena, the hills are alive with the sound of music. Nasa taas ako ng bundok, may makita ko clouds na maganda, may mga symbolism ng mga anghel, ganyan-ganyan.
Hmm.
Pero hindi eh. Nung second day ng ano ko, mastectomy, gusto ko mag-shampoo ng buhok.
Mm.
Sabi nung nurse ko, "Ma'am, pwede naman ho kahit nakahiga kayo. Meron namang bedpan dyan, yun ang gagamitin natin para sa buhok ninyo."
Mm.
Sabi ko, "Hindi, gusto ko nang tumayo. Saluhin mo na lang ako pag nahilo ako." Sige, ang tigas sa ulo ko, hindi niya ako mapigilan. Punta ako sa banyo. Hospital. Nakaganon ako sa lababo. Kitang-kita ko rito yung irinola, ito yung POV ko. Tapos habang nag-shampoo ako, may naramdaman akong flash of white light and then a voice that said, "My child, all will be well."
Hmm.
Napatayo ako. Ano ba yun? Unang hills are alive with the sound of music. Ano yun? So, hindi ako mapalagay na ano ito. So, balik ako dun sa dati kong, "Lord, give me a sign. Lord, give me a sign." Nung yung sister-in-law ko, si Monique de Leon ko, siya yung ano eh, siya yung tumulong at gumawa ng paraan para makakuha kami ng appointment sa isang doctor sa Sloan Kettering Memorial Hospital sa New York, no?
So, sige, pupunta na ako doon, kasama ko yung asawa ko at saka yung dalawang anak. Again, my prayer was still the same. Lord, show me, give me a sign that all will be well. Yung kausap namin sa international desk, ang pangalan Ricardo Moya. So, akala ko, Latino,
Hmm.
Puerto Rican, yung mga ganyan. But Moya eh.
Hmm.
Akalain mo, Teacher Eli, pagdating namin doon sa office niya, ang sabi ba naman sa akin, I always get emotional when I narrate this.
Hmm.
Pagpasok namin, sabi, "Oh, Miss Bibeth, ikaw pala yan. Ako po si Ricardo Moya, pamangkin po ako ni Hercules Moya, asawa ni Chichay."
Hmm.
Alam mo, I couldn't believe it. Hanggang Chichay, eh, si Chichay, eh, naisulat ko pa yun sa 2 plus 2, yung mga ganon. Yung may, every step along the way, may little signs that all was going to be well. So, naging magaang-gaang na yung pagdadala ko sa sitwasyon. Kasi syempre, of course, may fears ka. Ang plastic mo naman pag sinabi mo, nawala ang lahat ng ano ko, ng pangamba ko kasi may sense of humor ako, knock, knock, who's there? Hindi ganun. It comes in bits and pieces. And then mararamdaman mo na lang nakakayanan. Yun talaga.
Talaga.
Tapos nung time na yon, edi magki-chemo na ako. Alam ko mawawala yung buhok ko. Sa Amerika pa lang, bumili ko ng wig. Pagdating dito, mga ikatatlo, apat na chemo, wala na akong buhok.
Hmm.
Pero yung buhok ko, yung wig na nabili ko, parang ano, kagaya ng buhok ni Annabel Rama, yung may bangs-bangs ditong ganyan. So, parang hindi ko carry. So, tinanong ko yung mga ibang breast cancer sisters ko na nagpapakimo rin. Bakit kayo nag-wig? Sabi nila, eh kasi tinitingnan kami lagi ng mga tao dahil kalbo kami. And then iniisip ko naman, tinitingnan din naman ako palagi ng mga ibang tao dahil ako si Bibeth.
Mhm.
Tinanggal ko na yung wig ko.
Mhm.
At pinangatawanan ko na lang, nakalbo ako. Eh ganun eh, anong magagawa kung hindi ka ba? And then, at saka yung mga konting tips na, pagkalbo ka, pinapamasahe ko yung anit ko, yung ulo ko, pinapamasahe ko sa, ang ginagamit ko, coconut oil, extra virgin coconut oil. Pinapamasahe ko yun sa ulo. And then, ang shampoo, nag-shampoo pa rin ako, shampoo, baby shampoo.
Hmm.
To encourage the growth of hair. Tapos yun, tapos dahan-dahang, dahan-dahang, and then iisipin mo, kala mo at that point, pinakagrabe na tong mararanasan ko. And then may COVID pa lang darating. I mean, you don't really know eh. So it's always how you handle things, not just by yourself, but how you handle things with family.
Nakaka-inspire po ang inyong mga kwento, Miss Bibeth, and I'm sure marami po sa ating health checkers na nakikinig at nanonood ngayon ay nakarelate, lalong-lalo na sa mga kwento ninyong hindi madali, no? Ang inyong naging napagdaanan. Miss Bibeth, alam niyo po yung mga kwento niyo kanina ay talagang nakaka-inspire, no? Pero gusto po naming malaman, meron po bang mga pagbabago sa buhay po ninyo na ginawa po ninyo matapos ninyong ma-overcome ang cancer? Meron po bang mga makakabuluhang pagbabago, halimbawa sa diet, pag-e-exercise, sa pagmamanage ng stress? Baka po meron kayong ating mga health checkers.
Kasabay ko rin sa cancer treatment ko, yung ng chemotherapy, I was taking acupuncture as part of my adjuvant treatment. Yung, halimbawa, bukas yung chemotherapy ko, magpapa-acupuncture ako ngayon, pagkatapos, after chemo, acupuncture uli. Ginawa nila yun para yung maiwasan yung neuropathy. So, yung nerves ko were not affected. So, meron ako mga little things, ano, kasi basa ako ng basa, aral ako ng aral, ano ang pwedeng makatulong sa ganitong sitwasyon. And then, I was also consulting with my other breast cancer sisters. What did you do? How did you do it? How heavy was it for you? Ganun. At saka kasi, dapat talaga ini-involve natin ang family about what we feel. Kasi nga, di ba, no one in a family has cancer. When a member has cancer, lahat kayo may cancer. Dahil lahat kayo dinadala niyo yan. Kailangan inaalalayan niyo yan. Yun. So, yun, aral ng aral. Ah, ganito pala yun. Ah, ganito. Parang ganun din na meron kang bagong baby, bagong panganak. Lahat kayo na-involved. Biglang-bigla, lahatin mo na. Lahatin mo na, Teacher Eli. A family member has dementia, everybody gets involved. Ganun din yun pagka meron may cancer, lahat-lahat na involved. And it's a matter of how do we go about this?
Alam niyo po, Miss Bibeth, salamat sa pag-share no, na kapag ang isa may sakit, whether it be yung cancer or dementia or anumang sakit sa pamilya, no, talagang hindi lang iisa ang nagdadala, kundi buong pamilya ang nagdadala nitong sakit na ito. At coming from you po na isang cancer survivor, ay salamat po sa pag-share at pagpapaalala niyan sa aming mga nakikinig at nanonood, no, para mas maintindihan ang inyong experience. Miss Bibeth, ano po ang inyong maipapayo sa mga kababaihan patungkol sa kanilang kalusugan para maagapan o kaya maiwasan ang sakit na cancer?
Huwag ninyong alagaan ang sarili ninyo kasi iniisip niyo walang mag-aalaga sa anak ko, walang magpa-plantsa ng damit ng asawa ko, walang mamamalengke bukas. Alagaan ninyo sarili ninyo bilang mga taong may sakit na kailangan gumaling kasi may gagawin pa kayo. Hindi trabahong bahay, hindi ano, pero meron pa kayong ibig abutin at ibig na mangyari. Dahil gusto niyo pang makakita ng kapayapaan sa inyong bansa. Dahil gusto niyo pang makita na wala ng korupsyon sa Pilipinas. Dahil meron kayong gustong abutin, meron pa kayong bukas na tinatanaw. Kaya niyo aalagaan ang sarili niyo.
For sure po, Miss Bibeth, alam niyo maraming natamaan na ating mga nakikinig at nanonood ngayon ng mga kababaihan, no, na talagang ang kanilang motivation sa kanilang mga ginagawa para sa kanilang sarili ay hindi talaga para sa kanila, kundi para sa kanilang mga umaasang anak, kapamilya, no? So magandang reminder po yan sa kanila.
Naku, magagalit ang asawa ko pag kinuwento ko to. Pero minsan, aalis kami sa ibang bansa. Sabi niya sa akin, bakit palagi kang ganyan? Sabi niya. Nasa sasakyan na kaming lahat. Every time we travel, ikaw ang huling-huling sumasakay. Sabi ko sa kanya, kasi ako lang ang nagpapaalala sa mga tao rito sa linggo, kailangan bayad na yung kuryente. Next week and 2 weeks from now, yung mga gasol, kailangan napalitan na rin yan. Sabi ko, kayo ba, inaalala niyo ba kung anong mangyayari sa bahay na iniwan ninyo? Usually, nanay ang gumagawa nun. And pag nakikita ng mga anak, lalaki man o babae, kung anong ginagawa ng nanay, malamang pag nagkapamilya sila, higit pa sa malamang, yun din ang gagawin.
Talagang modeling po, no, Miss Bibeth?
Eh, kasi nakuha ko rin yun sa nanay ko eh.
Talaga. Opo. Kung ano yung nakikita, so very important po, no? At ito, nagbibigay ng emphasis talaga sa atin, no? Kung ano yung role ng mga babae sa ating mga buhay.
Yes, tama-tama nga itong topic na to dahil buwan ng kababaihan. Iisa lang naman ang pagtutol ko sa tinatawag nilang March daw is Women's Month. Because actually, every month is Women's Month. Every day is Mother's Day.
Totoo po yan, no? Miss Bibeth, alam nyo, inspirasyon po ang inyong karanasan at kwento. Pero patuloy pa rin po kayo sa inyong sining, ano? Ano po ba ang nais gawin at ma-accomplish pa ng isang Bibeth Orteza?
Pag meron ka pa kasing gustong i-accomplish, it's not just for yourself, kundi gusto mo pa. Gusto mo pang sumigi. Sumigi ka lang ng sumigi. Kasi parang bakit naman tatapusin? E di gawin. Remember, kung hindi tayo ang kikilos, sino ang kikilos? Kung di ngayon, kailan pa?
Ano pong maa-advise ninyo or masha-share ninyo sa ating mga nakikinig at nanonood ngayon, mga nanay, ate, tita, no, na medyo hirap po na sa kanilang mga dinadala, no? Bilang isang cancer survivor po, meron po ba kayong mga advice para sa mga nakikinig at nanonood ngayon?
Ano nung araw, nung bago ako nagka-cancer, traffic lang, buwisit na buwisit na ako, parang, ano ba, ito na ba talaga ang huling ano, talagang hanggang nakasadlak na lang sa traffic. And then you realize na buhay ka pa eh. Nararanasan mo pang mabwisit sa traffic. Yung mga dating naiingayan kay ibon, ano ba, nang aga-aga naman, tilaok ng manok ng kapitbahay, tumitilaok. Naririnig mo pa yung tilaok eh. May mga dapat pang ipagpasalamat. Akala mo lang wala. Pero meron. Yun ang ano, yun lang ang maipapayo ko. Akala mo lang, pero meron. Ako ang balak ko.
Talagang meron pa, no? Meron pang ipupush, talagang meron pang gagawin, no? Napaka-inspiring ng mga sinasabi po ninyo.
Many years ago, sinama ko ni, eh, hindi ko lang kung kilala mo pa siya, si Inday Badiday. Siya yung Queen of Intrigues noon. Yung brother-in-law niya, si Dr. Carlos Magsanoc. Yun ang father ni Cara Magsanoc Alikpala.
Kasi si Inday Badiday at saka si Letty Jimenez Magsanoc na nanay ni Cara magkapatid. So, every now and then, si nagpapakumbida ng mga artista, si Dr. Carlitos Magsanoc sa PGH, para pasayahin namin yung mga may sakit. Nung una ako nagpunta ron, sa charity ward, narinig ko ang mga tao umuungol. Yung mga ginagawa. Di ba ganun sa PGH, sa charity ward? Akala ko, umuungol sila kasi nasa charity ward sila. Kasi wala silang pambayad sa gamot. Kaya dinadaan nila. And then, nung nagkaroon ako ng cancer at nung nagpapa-chemotherapy ako at umuungol ako, that's only when I realized na umuungol ka para mabawasan yung pakiramdam ng sakit sa katawan. Hindi pala pain. It was wanting to get by. And when you are a cancer patient, you want to get by. Not just for yourself, but for your family, for your community. Dahil in everything, hindi ka nag-iisa. May kasama ka, magpapasama ka, at pagdating ng punto ng ibang tao, sila ang kailangan ng kasama, sasamahan mo naman sila.
Talagang napaka-inspiring po, Miss Bibeth, ng mga kwento ninyo sa amin, no, ng inyong mga
Ako, Teacher Eli, hindi na inspiring yan. It comes, you reach a point in your life where things become a matter of fact. You do things and you say things kasi, ay, kailangan kong gawin ito para bumilib sila sa akin. Ay, dapat kong sabihin ito para humanga sila sa akin. Pero hindi. Naging realidad muna ang kailangan mag-pay forward ka. Dahil nung ikaw ang nangangailangan, sila ang tumutulong sa'yo. And you know what, when you have cancer, hindi lamang pera ang pangangailangan, kung hindi yung pakiramdam na meron kang kasama at hindi ka nag-iisa.
I'm sure po maraming naging realizations ang ating mga nakikinig at nanonood sa ating pong naging usapan, Miss Bibeth, no? So, para po isara ang ating interview, huling mensahe niyo po para sa ating mga ina, nanay, tita at kapatid ngayon pong Women's Month.
Akala nyo lang hindi nyo kaya. Pero kakayanin nyo. Bumalik kayo sa unang panahon na bilang babae, nagkaroon kayo ng mens. At naisip niyo, ang hirap naman ito. Ang lagay, papasok ako sa eskwelahan, may suot ako napkin. Anak, huwag mo isipin yung napkin na suot mo. Dahil yung mga babae pa, bago ikaw, pasador ang ginamit. Nagsusuot ng telang parang lampin, tapos iuwi nila yon, lalabhan nila yon, ikukula, tapos gagamitin uli. Pero kinaya nila. Kinaya ng mga babae before you, kakayanin mo ngayon na ikaw ang nandyan. Mahirap, pero ang root word dyan, kaya. Kaya dahil gustong kayanin. Huwag mo sabihin sa sarili mo na hindi mo kaya. Kayanin mo. Tulad ng pagkakaya ng mga kababaihan mula pa ng panahon ni Eva hanggang sa ating mga bayaning katulad ni Gabriela Silang, nila Oriang, nila Gregoria de Jesus, na ating mga makabagong bayani na mga pinatay, mga na-red tag, mga aktivistang naduhagi, ginahasa. Pero dahil may gustong patunayan para sa kinabukasan ng bansa, kinaya, kakayanin mo. Kakayanin natin.
Kakayanin. Maraming salamat po, Miss Bibeth Orteza, sa inyong pag-share ng inyong mga experiences bilang isang empowered na babaeng cancer survivor. Alam ko pong maraming nakikinig at nanonood na tulad ko ay na-inspire sa inyong mga kwento.
Maraming salamat din sa inyong pag-umbida sa akin.
At napakinggan natin ang kwentuhang nakasentro sa ating mga kababaihan bilang pag-celebrate ng ating Women's Month. Ngayong 2025, mga health checkers, tayo ay maging mapanuri. Mahalaga ang wastong impormasyon ukol sa kalusugan natin. Laging iisipin na ang wasto at tamang impormasyong pangkalusugan ay check na check. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus sa DZRH. Check na check!
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.